So pwede na siguro itong nakuha ko mga kanoypi. Yan. Yan. Hindi siya green na green, pero sana pwede na to <laughs> mga kanoypi. Subukan lang din naman natin, 'di ba? Wala namang masama kung susubukan natin ngayon, 'di ba mga kanoypi? What's up mga kanoypi? Kumusta kayo? Ako ayos lang din, at for today's video, kukuha tayo ngayon ng bulate. Maghuhukay tayo at babalikan ko yung pwesto doon sa tabing dagat na spot mga kanoypi. Gusto kong matry na makakuha doon ng tilapia. Eh dito sa spot natin na pinagbibingwitan, alam nyo na na maraming isda doon. At ngayon, punta tayo doon sa likod ng company. Ayan, naglalakad ako. Sukal. Hindi ko lang alam kung may mga tay ko dyan. At ako lang mag-isa ang pupunta doon sa tabing dagat. Yung mga nakasama ko dati, sila George, Jimson, at Kim. Nandun pa, tulog pa yung iba. So tayo, kuha tayo ng bulate para makapunta na tayo doon sa tawag nun, sa tabing dagat. Bali dalawa yung pain na kukunin natin ngayon mga kanoypi. Bulate saka lumot. May nakita na ako na saan pwedeng makakuha ng lumot. Mamaya dadaan na lang tayo doon. Nandito na tayo. Yan, baba tayo dito sa hagdanan. Dadaanan ko na lang mamaya yung kukuhanan ng lumot. Diba? Kuha tayo ng, sana may mahuli tayo doon na tilapia para ano. Dadaing ko nga yon, ibibilad ko. Yan. Yan o mga kanoypi. Laki. <laughs> Oh. Dapat ganito kalalaki lahat. Ayan o.
Ayun oh, ang laki. Oh. Mga kanoypi. Hindi ko na kasi ni binutasan ng mas malaki. Pumasok ka na para may pain ko. <laughs> Ayan. Nasa damuhan lang pala siya nagtatago. Ayan oh. May nahukay tayo dito. Ang bilis na niya. Ayan oh. Kanoypi, ang laki. Oh. <laughs> Kahit ilang piraso lang na ganito kalalaki, pwede na. So, pwede na siguro itong nakuha ko mga kanoypi, ano. Pwede na yan. Daan na lang tayo dun sa pagkukuhanan natin ng lumot mamaya. Kunin ko lang yung pamingwit ko. Saka si Solid. Tapos punta na tayo doon sa tabing dagat. Doon tayo kukuha ngayon ng isda. Babalikan ko yung pinagbibingwitan ko doon na <laughs> hindi pa ako nakahuli. Ang lalaki kasi ng mga tilapia doon mga kanoypi, kaya gusto kong balikan yon. Sana. Tara na mga kanoypi, nandito na si Solid at nandito na rin yung mga gamit ko. Ayan. Yung fishing rod natin, yung tripod, yung tubig natin, saka yung pain nating bulate. Daan na lang tayo doon sa kuhanan natin ng lumot. Bago tayo dumiretso doon sa tabing dagat. Doon tayo pupunta ngayon mga kanoypi. So sana hindi umulan para ano, makulimlim pa naman yung panahon ngayon mga kanoypi. Tignan nyo. Ayun oh. Oh. So sana hindi umulan ngayon para ano, makapamingwit tayo ng pangulam natin ngayong araw na to. Panggabihan natin. Bali nananghalian na rin ako mga kanoypi. Anong oras na rin? So tara na. Dito tayo dadaan sa may ano, kuhanan natin ng lumot. Let's go! So nandito na tayo sa kukuhanan natin ng lumot mga kanoypi. Dito sa ilog na to, yung kanal na to. Dito kasi nakita nung ano, nung isang araw tong mga lumot dito na nakadikit dyan sa baba. So lumaki na yung tubig niya. Dati nung pumunta ako dito wala eh.
Kapain na lang natin yung lumot tapos makakuha lang tayo. Punta na tayo doon sa spot na pamimingwitan natin. So pwede na siguro itong nakuha ko mga kanoypi. Yan. Yan. Hindi siya green na green pero sana pwede na to <laughs> mga kanoypi. Subukan lang din naman natin, 'di ba? Wala namang masama kung susubukan natin ngayon, 'di ba mga kanoypi? Baka sakaling makakuha tayo ng tilapia, ano, isda, kahit anong isda. Basta yung alam ko lang ha. <laughs> So medyo malamig yung panahon ngayon mga kanoypi. Mahangin na. Naka-jersey na ako. May damit pa ako sa loob, tapos nag-jacket pa ako. Hangin lang naman to. So tara na. Pwede na tong kuha natin siguro, kumain natin na lumot. Tara. Nawala pala yung isang kuwan ko, kawil ko. Yung isa nandito. Yan o. Yung isa wala. Palitan na lang natin mamaya. So tara na mga kanoypi.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so
Yung pinagbarbecuean namin dito nila Papa Joe Vlog at ni Biyahe ni Kabisyo. Dito sa ilalim ng tulay yon mga kanoypi. Doon tayo pupunta. Sa may mga puno na yon. Doon tayo magta-try na mamingwit. Low tide ngayon. Yung tubig papunta sa dagat ngayon mga kanoypi. Oh, malamig kaya <laughs> sinuot ko yung hood ko mga kanoypi.
Malamig yung simoy ng hangin ngayon. Pero ayos lang yan. Tuloy pa rin tayo sa pamimingwit natin ngayon. Para makakuha tayo ng ulam nating tilapia. <laughs> Diba mga kanoypi? Wala namang pasok ngayon. Araw pala ng Sabado. At pamimingwit tayo para makatipid tayo sa gastos mga kanoypi. Diba? May stock pa naman ako doon sa bahay. Kaso lang gusto ko na mamingwit para hindi mo na magalaw yung stock ko doon sa bahay. Ayan.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness.
Ito mga kanoypi, dito sa baba may nakita tayong spot dyan. Wala naman nakapwesto kaya dyan na lang tayo. Ayan. Kunin muna natin yung mga gamit natin at mag-set up tayo. Diba mga kanoypi? Sana may mahuli tayo. Kahit ilang piraso lang para hindi sayang yung pagod natin pumunta dito. Tara. Mag-ayos muna tayo ng dito mga kanoypi.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you
You don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend.
Sumabit yung kawil natin sa baba mga kanoypi. Ayan o. Nandun sa baba yung kawil natin. Sumabit. Ay. Pati yung floater natin nandun sa ilalim mga kanoypi. Grabe no. Buti na lang. Nahila ko mga kanoypi. Bali, naiwan yung isang kawil dun sa baba. Pero ganyan na lang. Isang kawil na lang yung gagamitin natin para makapamingwit tayo at may makuha tayong isda. Hopefully talaga <laughs> na may makuha tayo, di ba? So sinabihan ako ng isang Taiwanese mga kanoypi na yung lumot daw dapat dun sa bandaron para ano daw may makuha. Feeds ata yung pinapain nila kasi mga kanoypi dito. Ayun, andyan sila mga kanoypi yung nagsabi sa akin. So nagsiset up na naman ako ng isang kawil kasi <laughs> yun nga, naputol yung naiwan dun sa baba yung kawil natin. So magsiset up muna ako, nagtatali muna naman ako. Bali yung isang kawil, lumot yung ipapain ko, tapos yung isa gagamitan ko ng bulate. Try ko kung makakuha mga kanoypi. Yan, nakaset up na tayo mga kanoypi. Yung isang kawil, bulate, yung isa lumot. So try natin. At nagpalit na rin ako ng floater, yung mas malaki. Kasi inaanod mga kanoypi. At nagdagdag din ako ng tawag nun ng pabigat para hindi ano rin. So nandun mga kanoypi yung kawil natin. Sana may makuha tayo, di ba? Mukhang mahirapan tayong makahuli dito mga kanoypi. Walang kumakagat eh. <laughs> Grabe naman. Ilang beses pa naman akong nasabitan ng hook kanina dyan. Dalawang beses na na nasabitan tayo. Ayun, wala pa rin kumakagat sa pain natin eh. Nagpain na tayo ng bulate saka lumot. Wala pa rin.
Mahirap talaga dito yung gusto kong makakuha ng tilapia mga kanoypi, makahuli, kaso wala tayong nahuhuli. Ayan, nandiyan pala yung kwan mga kanoypi, yung laupan na nagsabi sa akin kanina. Nakahuli na naman siya oh. Tignan natin. Doon oh. Ah, wala na, tapos na siya. Laupan, hanto lama. Hanto ma. Wala palang floater yung kay Tatang mga kanoypi, kay Laupan na pamingwit. Nung oras na 2:27 na ng hapon. <laughs> Wala pa rin tayong nakukuha. Grabe naman. No. Mas maigi pa doon sa amin. <laughs> Pero dito gusto kong makakuha, makahuli mga kanoypi, kaso wala tayong nahuhuli dito. Ay. Maya maya siguro uwi na tayo. Wala eh. Wala tayong mahuli eh. Pero hindi na ako dyan siguro dadaan. Dito na lang ako sa kabila. Pero hindi ko pa kabisado eh. Sa search ko muna sa Google kung pwede tayong dumaan dyan. Liligpit na ako mga kanoypi. Dumidilim na yung langit. Nandiyan na yung ulan. At wala. Nahirapan tayong makapamingwit dito. <laughs> Dito pa naman yung gusto kong spot na makahuli talaga. Kaso wala. Doon na lang tayo sa atin sa susunod na araw. Baka bukas siguro mamimingwit na naman kami doon. So kunin ko na lang yung pamingwit dyan mga kanoypi at
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
shoutout sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. At sa mga nagpa-shoutout nga pala, tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo mga kanoypi.
Happy happy birthday nga pala kay Kuya Aladdin Basco Orinya ngayong November 14 ng Dubai. Greetings from Ate Dolorbina Orinya Mina na kanyang kapatid. Happy happy birthday sa kapatid mo ate at mag-ingat ka na rin dyan sa Pilipinas. Happy happy birthday na rin tayo kay Ate Mercedes Carino Valdez ngayong November 15 ng La Union. Happy happy birthday sa iyo ate at mag-ingat ka rin dyan sa Pilipinas. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Nathaniel Cho. Shoutout na rin tayo kay Jay Torres at sa kanyang asawa na si Cindy from Qatar. Shoutout na rin tayo kay RB Panado. Shoutout na rin tayo kay Alpha Papa Lapu-Lapu Cebu. Shoutout na rin tayo kay Abil Season. Shoutout na rin kay Jonathan Makatangay. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Just Lani Vlog ng Canada. Shoutout na rin kay Bata TV Vlog ng Pilipinas na namimingwit din. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout na rin kay My Popcorn. Shoutout na rin kay Philip Sikat ng Team Dayo. Shoutout na rin kay Kahappy TV. Shoutout na rin kay Rich Kabayans Vlog. Shoutout na rin kay Pusang Gala OFW Vlog. Shoutout na rin kay Isip TV ng California, USA. Shoutout na rin kay Perdy Andrea ng California, USA. Shoutout na rin kay Calzada Europa. At shoutout na rin kay Tutu Talumo ng Canada. At shoutout ko yung kaibigan ko dito na si Papa Joe Vlogs. Shoutout sa'yo bro. Shoutout na rin kay Yo Vlogs. Shoutout na rin kay Biyahe ni Kabisyo. At shoutout na rin kay JP Kalagi Vlogs. So nagbabike na tayo mga kanoypi, pauwi na tayo ng Chalin. Hindi ko kabisado tong way na to na dinadaanan natin, pero naka-GPS naman ako mga kanoypi. Kita nyo naman, tumbok yan sa McDonald's. Yun lang. Sana lang mga kanoypi, di tayo maabutan ng ulan para hindi tayo mabasa, di ba? Pero naka-ready naman ako dyan. May dala na ako dito nakaputi. <laughs> Kahit hindi tayo nakahuli ngayon, enjoy naman yung gala natin, di ba? Masaya naman tayo sa ginagawa natin. Enjoy ka lang sa kahit anong gawin mo, kanoypi, di ba? So, ang ganda pa rin ng spot dito, no?
Yun sana oh. Ito pa yung dugtong nung pinagbibingwitan namin mga kanoypi. Siguro dyan maraming tilapia, kaso lang wala tayong daanan dito. Uwi na lang tayo. Bali yung biyahe natin 4.3 kilometers mula dito hanggang doon sa McDonald's. So let's go! Nandito na tayo sa Tayen mga kanoypi. First time ko lang kasing nadaanan yon kaya hindi ko alam. So dito, alam ko na dito. <laughs> Nandito na tayo sa dorm mga kanoypi. Nakauwi na tayo dito at maraming maraming salamat sa inyong suporta palagi. Sa lahat ng panonood nyo, pagko-comment nyo, pag-like. At sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa baba para sa next vlog ma-shoutout yung mga pangalan nyo at ma-promote din natin yung mga YouTube channel nyo. So thank you so much mga kanoypi sa pagsama ngayong araw na to. Kahit wala tayong nakuha, nag-enjoy naman tayo. Nakapagpalipas oras tayo doon sa pamimingwit, di ba? So thank you so much ulit at kita-kita tayo next vlog. I love you all and stay safe. Peace out!